Hello, araw ng Miyerkules, walang pasok. Pumunta nga pala kami sa Aomori Dorm kung saan ginaganap ang indoor sports. So, ginaganap ito ng company namin every year, every July. Maraming sports activities na pwede kang salihan tulad ng badminton, volleyball at soccer. Pero ang pinili ko ay badminton. Dun lang tayo sa madali. Pero hindi lang ito basta laro or exercise. Ginagawa ito para ma-develop yung teamwork, communication skills at strong connection sa bawat katrabaho namin. Mahalaga kasi yung makapag-build ka ng good relationship sa iyong coworker kasi para mas magaan yung working environment nyo. After nga pala ng game, dumiretso kami sa Yakiniku para mag-food trip. 2 hours siguro kaming tumagal dito, kumakain lang habang nagkikwentuhan. Then after kumain, hinatid na kami sa kanya-kanya naming dorm. Sobrang nag-enjoy nga at nabusog ang ante nyo ngayong araw. Ayan nga lang muna ang machichismis ko sa inyo.
Thank you all for watching This here video.
Thank you for watching.